So ayan guys, pabalik na pala ako sa barko. Bali mag-isa na lang ako niyan kasi yung mga kasama ko ay lumangoy na sila at ako yung nahuli. Kaya ako na lang ang inutusan na hanapin yung bangka na magsusundo kay Kap kasi baba na si Kap. So siyempre, ako yung nahuli kaya ako na lang maghanap noon. At hindi na rin ako maglalangoy kasi sasakay na lang ako sa bangka. So, hindi na ako mahirapan lumangoy. Ang layo pa naman yan na lalangoyin. So, ayan guys, bali malapit na pala ako sa ano, sa barko. Bali, dyan pala kami dadaan guys sa ano, sa rampahan. Yan o. Bali ano nga pala guys, ano siya, medyo may alon-alon kaya medyo magalaw yung camera. So, yun o. Bali yung rampahan pala guys ay nakaba na siya para mas madali na lang ang pag-akyat compare doon na nakataas. So ayan guys, malapit na kami at andyan na rin si Kap na Naghihintay.
Mababa gari si Kap. At saka si Kay Gilbert.
So yun. Sila na rin ang ano, ang susunod namin sakay. So yun lang guys.